Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, 82 CPP-NPA supporters sa Camarines Sur tumalikod sa pagsuporta sa NPA. Higit 1,000 runners lumahok sa takbo laban sa korupsyon sa UP Diliman. Viral rescue dog na si TikTok nasawi sa car accident.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
82 kasapi ng Underground Mass Organizations o UGMO ang pormal na kumalas sa CPP-NPA at nanumpa ng katapatan sa pamahalaan sa culmination ng Community Information Awareness and Approach Program o CIAAP sa Lupi, Camarines Sur noong Setyembre 5. Ginanap ito sa Lupi Municipal Gym bilang bahagi ng pagtatapos ng Modified Community Support and Sustainment Program o MCSSP ng 81st Infantry Battalion sa mga barangay ng San Vicente, Tible, Mangkawayan, Belwang, San Rafael Norte, Buena Suerte, Napolidan at Del Carmen. Pinangunahan ni Attorney Siegfried Tayo mula sa Public Attorney's Office Ragay ang pananumpa at ipinakilala rin ang mga nagsisuko kay Lupi Vice Mayor Noel Agravante. Inaasahang mas titibay ang mga komunidad laban sa impluwensya ng armadong grupo at magpapatuloy ang kapayapaan at kaunlaran sa lugar. Higit 1,000 katao ang lumahok sa isang fun run sa UP Diliman sa Quezon City ngayong araw, Setyembre 7, para kondenahin ang mga korupsyon sa flood control at iba pang ghost projects ng gobyerno. Sa takbo laban sa korupsyon na nilahukan ng UP community, iba't ibang miyembro ng progressive at advocacy groups, panawagan din ito ang pananagutan at transparency sa mga opisyal. Ayon kay Joaquin Buenaflor, chairperson ng UP Diliman University Student Council, layunin ng event na iorganisa ang kolektibong pagkadismaya ng publiko matapos ang pagkakaungkat ng katiwalian sa mga proyekto ng pamahalaan. Nitong mga nagdaang araw ay kabi-kabilang protesta rin ang idinaos para tuligsain ang korupsyon sa bilyon-bilyong pisong flood control projects. Nasawi matapos masagasaan ng kotse ang viral na rescue dog na si TikTok. Sa Facebook post ng Batch Project PH, ibinahagi nito ang malungkot na balita na nangyari habang nasa foster care si TikTok. Paliwanag pa ng Bacolod-based organization, pansamantalang isinailalim sa foster care si TikTok habang nireresolba pa ng shelter ang distemper outbreak. Nakatakas umano si TikTok sa bahay ng nag-aalaga hanggang sa mabundol ito ng sasakyan na naging dahilan ng kanyang pagpanaw. Si TikTok ay nasagip sa Murcia, Negros Occidental nitong Pebrero matapos mag-viral ang larawan nito sa social media na tinamaan ng ilang pana ang kanyang katawan. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.